Mga ka-farmers, ano, andito tayo sa lugar na ito kasi nga po uh, uh, humahanap tayo ng magandang model sa mga iba pa nating agricultural ventures na gagawin sa hillside, sa Blessed Hillside, ano, at sa mga members ng association natin sa ating area. Ayan po. Okay, so andito tayo uh, kasama sa, ng A T I dito po sa Bren John Integrated uh, Farm, at ang kanila pong uh, pinaka main na uh, venture o yung kanilang ginagawa sa farm nila ay goat farming.
Okay po, next. Next po.
Kaya marami tayong matututunan pagdating sa goat farming dito sa kay Bren John, kay Sir John John Estol.
Pero yan po ay sixty days, pero pwede na rin po yan.
Sitting.
Huwag lang yung bababa po ng sixty days kasi mataas masyado yung moisture content, mabubulok po siya.
Oh.
Okay, so yun po. Siyempre para makita, maituro mo sa mga kasama mo sa farm. Kailangan alam natin, napagdaanan din natin. Mahirap yung turo lang tayo ng turo.
Okay. Sampu lang po. Next ulit. Next batch.
Yan po yung ating mga A E Ws, mga Agriculture Extension Workers sa mga local government natin sa Region one.
Yes, mga agricultural workers.
Oh, yeah. Kaya hintayin nyo, hintayin nyo yung mga yan <laughs> sa, sa inyong mga lugar, mga ka-farmers. Ha? Hintayin nyo sila doon kasi ibababa nila yung mga natutunan nilang technology.
Okay, thank you. Smile. Okay.
Ma'am.
Thank you. Sagli lang po, sagli lang. One, two, three.
Oh. So hindi lang hindi lang po sa mga lalaki ang farming, pati sa mga kababaihan din, pwede.
Saglit, saglit po. Saglit, fifteen minutes pa. Sure. Okay, so. Oo nga, ayan. Ala, ma'am. Ang ating pinakabatang magsasaka dito at saka si Ian po.
Mga pogi.
Oh, mga pogi.
Mga kasama natin mula sa different L G Us ng buong Region one. At saka of course ang aming pong uh, trainer, si Ma'am Almera of A T I R T C one. Ayan po. Ano naman po yung mga taga-L G U. Pwede rin.
Mixing problema kayo kanina doon sa kwan.
So, ayan, nandito tayo. Corn mixing naman. Ah, hindi. Concent- concentrate mixing.
Bale, ang kwan dito, importante lang naman po, yung mais, huwag kayong susobra doon sa thirty percent. Kahit anong kwan yan, basta wag lang susobra sa thirty percent. Kasi mag-expand yan.
Mixing. Ang ginagawa natin. So, ayan, natapos na na i- i-mix. Ah, nag-mix tayo. Ito ngayon yung tinatawag na concentrate. Meron tong soya, may copra meal, asin, molasses, ayan yung mga major ingredient nito. Ito ay nakadesign para sa kambing nila Sir Benjon. Ayan. Ito yung practice nila dito sa Ben, Benjon Integrated Farm. Okay, papasyalan natin yung kambingan. Ayan, dala-dala yung concentrate. Ito yung mga alaga ni Sir Bren John. Uh, Anglo-Nubians niya. Malalaking kambing to, sir. So ito po yung mga Anglo-Nubian ang ano nila breed.
Bil- billion na yan. Tag fifty thousand isa.
Trilyon yan, parang yung paspas.
Oh,
Anong anong breed to?
Anglo-Nubian.
Anglo, ano, pag ibig sabihin Anglo, pure.
Gaganda nila. Ang dami pa oh.
Ito yung mga pang-out na. Yan, pinalabas na po yung mga <laughs> yung mga dumalaga. Kakain po sila ng feed concentrate yung ginawa natin kanina. Ano. Tingnan niyo po kung ano yung ginagawa nila, oh, kung paano nilang ano, yan.
Ay, next, ano pa sir? Next month kasi, kasi yung mga ticket.
You know, gustong-gusto nga naman pala ng mga kambing yung feed concentrate. Sanay na sanay na sila.
Basta mo kang itibulong yan, mas disiplinado ti lalaki yung babae.
<laughs> Ganun ba?
Ayan, handa nga patara.
Oo, oo, ano ba yun na?
Oh, magalit ah.
Ha? Kain ka rin ng feeds?
Mas disiplinado.
Ano, ano, ano daw, sir?
Mas disiplinadong kumain ng
Site natin. So kasama ko ngayon si Ma'am Almera. Siya po ngayon yung ah, ah, nag-organize nitong ah, ng, ng ating pong pa-training ngayon sa feed production and enterprise. Ano po, at ah, kasama natin siya ngayon no, no, sa dito sa farm nila Sir Benjon Estolas. Ano po, at uh, nga nagpa-practicum kami ng ano, part ito ng pa-training nila Ma'am. Si Ma'am po ay galing po sa ah, A T I R T C one. Ah, yan po yung sangay ng ah, D A na responsible po sa mga pag-angat po ng kasanayan ng mga magsasaka. So ma'am, unang tanong, bakit po tayo may feed production training?
Yes. Yes.
Tapos bakit A E W?
Yes. Unang-una po, ah, ginawa po natin or inorganize po natin yung training about feed production kasi nga, ah, alam naman po natin na ang ating mga livestock or mga animals, ah, specifically yung mga ruminants tsaka mga ano po natin, um, ang tawag dito, yung mga manok, mga ganun po, no, mga poultry. Kasi nga po, ah, kinukulang na po tayo sa pagkain or mahal kasi ang bilihin para sa pagkain ng ating mga ano no, isa sa mga factors na talagang pinaka-importante kapag nag-alaga po tayo ng ah, hayop or animals ay yung pagkain niya.
Yun, isa sa mga ano. Mm-hmm.
So, dahil po sa kamahalan na po ng mga ingredients para makabili ang mga farmers natin ng ganitong klaseng pagkain ay hindi natin um, nakukompensate yung mga pangangailangan ng iba nating mga ano no, ah, animals. Kaya po etong feed production training actually po, ah, para po ito sa ating mga farmers na ah, mga coverage na farmers sa ating community.
Mm-hmm.
So unang-una, dahil tayo po ay nasa Agricultural Training Institute at ang una nating kinakapacitate talaga itong ating mga technician sa bawat munisipyo po, ang ating mga agricultural extension workers.
Okay.
Kasi nga po sila po yung unang-una na nakakasalamuha ng ating mga farmers doon sa community. So kumbaga, parang sila dapat yung natutunan nila dito, ano ba yung mga magagandang skills, knowledge na natutunan nila, yun po actually yung isasalin nila later on sa kanilang ah, community, sa mga farmers po natin, mga farmer leaders po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun po, and then, ah, itong training na ito ay unang-una, gusto nating tingnan kung ano ba yung mga available na mga materials sa ating paligid, sa ating mga farm, na pwedeng gamitin talaga nung ating mga ano no, yung ating mga farmers para naman malesen yung pagbili nila ng sobrang mamahal na na feeds ngayon.
Ano pwedeng gawin?
At the same time, yung nutrient na nakukuha dito sa ating mga ah, nasa paligid lang na mga, ah, source ng pagkain ay mabibigyang halaga, kumbaga. Kasi di ba tayo parang hindi natin nakikita ito dahil umaasa lang ang ibang farmers talaga na yung mga binibili lang ba o yung, yung ready o mga instant ready-made na lang na feeds na nabibili na may ma- kamahalan talaga yon, mahal.
Yung nakukuha na sa commercial feeds. Opo, ready-made. Mhm.
Kasi nga, siyempre yung ingredients niya galing sa mga feed companies na din natin. So dito sa training na ito, makikita natin kahalagahan ng mga nasa paligid lang natin talaga na mga, ah, grasses or ano to, yung mga puno, dahil marami pong nandito sa paligid talaga natin na hindi man lang natin nakikilala na pwede pala na ipakain sa ating mga alaga.
Mhm. Pakain.
So,
At malaki yung maitutulong sa mga farmers po, pangdagdag kita.
yes, pangdagdag kita din at the same time, ah, kapag natuto sila, naging expert sila dito, skilled sila, so pwede nilang gawing hanap buhay.
Additional na hanap buhay.
Yes, hanap buhay lalo na ngayon at, ah, kailangan din natin pag nag, ano tayo, pag nag-alaga tayo ng animals, di ba? Dapat matuto rin tayo kung paano rin natin talaga sila maparami at na healthy, maparami natin sila na healthy din sila at, ah, makatulong din tayo yung, kumbaga yung price nung, ah, pagbenta natin ay hindi na ganun kamahal later on.
Mhm. Kamahal.
Kasi nga, ang tinutulungan din lang natin yung mga kababayan or sa community din po natin. So, yun po, and, ah, sana itong mga natutunan talaga ng ating mga, ah, technician, mga agricultural extension workers ay talagang maibahagi nila sa kanilang mga farmer leaders, mga farmers sa community.
Mhm.
Kasi yun po yung ini-expect talaga natin din at, ah, mamumonitor po natin yan later on.
Ayan.
Yun. Thank you so much.
Yan. Salamat po, ma'am. Ano? So maliwanag na maliwanag itong training na to. A E Ws ang napili ni ma'am kasi nila ma'am sa A T I kasi una sila, sila po yung pumupunta sa mga uh, client natin eh, yung mga magsasaka mismo.
Mm.
Sila yung nagbababa ng mga technology, pampadagdag kita at pag-aangat ng buhay din ng ating mga kasamang mga magsasaka. Ma'am, meron dito kasi sa channel natin, ang advocacy natin, inspire ang mga younger generation pumasok sa agriculture.
Mm-mm, mm-mm.
Ano po ang mensahe niyo po sa kanila ngayon?
Ayun, siguro sa ating mga kabataan na nakakapanood dito or nakikinig dito sa channel nila, ah, ang Magsasakang Pastor, ay, ah, ipagpatuloy po sana natin yung, ah, pagiging magsasaka.
Pastor.
Kasi alam naman natin na ang mga magsasaka ay medyo sa ngayon, medyo, ah, yung mga old age na rin yung ating mga tatay, mga lolo. Kaya kayo yung sumusunod na ini-, inaasahan ng ating mga kababayan para Ah, gawin pa rin yung pagsasaka natin at mas improve na pagsasaka.
Mm-hmm. Tama.
Yes, yung sa ating mga kabataan, ini-encourage ko na ah, gawin natin yung i- ano to, yung gamitin natin yung ating critical thinking, ano, para para talaga makita din ng iba na meron pala talagang ah, pag-angat talaga sa pamamagitan talaga ng farming natin.
Mhm.
Na hindi lang yung pagkakakilala talaga ng iba na pag-farming, parang ang baba, 'di ba?
Parang wala pong future, sabi nila.
Oo, parang walang future na inaasahan kapag ano.
<laughs>
Pero dito po talaga sa farming, yun po talaga yung ah, napakaganda na linya dito, yung agriculture talaga kasi tayo yung tumutulong at nagpapakain sa ating mga kababayan, di ba?
Yun. So, pwede ka nang kumita, ma'am.
Pwede nang kumita.
Tapos, na, may- nakakatulong pa tayo sa food sustainability ng bansa natin.
Yes, tama. Oo, tamang-tama po yun.
May kakainin tayo dahil sa mga farmers. Ah.
Yes, oo. Yun po yung pinaka-ano, rule natin dito sa mundo. <laughs>
So, yan po si Ma'am Almera, ano po, na isa po sa mga partner natin, ano po, sa ah, pag-aangat po ng ano ng kaalaman ng mga magsasaka dito po, lalo na sa Region one. Yan po, Region one.
One.
So, ah, muli po, salamat po sa pagsubaybay. Ano, sana po kung interested po kayo na lalo pang umangat ang inyong training, ano po, ang, ang ating pong A T I R T C one ay nandyan po para po sa ating lahat. So you can communicate with your local M A O, ano po, o yung municipal or city agriculture office. Sila naman po ang magcha-channel para yung serbisyo ng A T I ay makarating sa inyo.
Thank you.
God bless po sa inyo lahat.